Hi guys! Welcome back to my channel. So maraming affected sa hiwalayan ng Kathniel kasi nga kaka-announce lang nila Bonifacio Day din. So November 30 araw niya ng Kathniel. At syempre isa sa mga affected dyan si Miss Alyssa Valdez. Alam naman natin nagiging vocal talaga yan si Alyssa since PBB na talagang fan na fan talaga siya ng Kathniel at wala siyang pinalalampas na movie ng Kathniel na hindi niya napapanood. At syempre naging malapit na din siya kay Kathryn at kay Daniel Padilla. At hindi din maiwasan ng mga fans na ikumpara si Alyssa kay Kathryn na grabe magmahal at grabe kamatiisin daw. So parang si Alyssa daw at si Kathryn ay parang pareho din ng pinagdaanan na matiisin, lalo na ngayon sa mga isyong lumalabas tungkol kay Daniel Padilla. So hindi natin alam kung totoo nga ba ang kay Daniel at kay Andrea Brillantes. Pero si Phenom, alam natin affected yan kasi Kathniel fan yan. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.